Tatanong ko lang ho kung ano ang kaibahan ng knowledge sa wisdom ayon sa Biblia.
Ang wisdom, ano yun eh, you will not get it by your own self. Whereas ang knowledge, attainable yun eh. Di ba attainable yung knowledge? Halimbawa, mag-aral ka, nakaka-accumulate ka ng knowledge. Whereas wisdom is a gift of God. Yung wisdom, hindi nakukuha basta ng tao yon. Alam mo kasi ang kahulugan ng wisdom sa Biblia, kapatid? Yung wisdom, ano yan eh, binibigay yan sa mga chosen people of God. Hindi lahat po pwedeng magkaroon ng wisdom na yun eh. Hindi lahat. Samantalang yung knowledge, kung ang pag-uusap, generally speaking, ano, yung knowledge, bawa, knowledge in engineering, knowledge in chemistry, knowledge in every field of knowledge, nakukuha ng tao yan by his own self. Samantalang, yung wisdom, kung Biblia naman ang pag-uusapan, it's a gift of God. Basahin natin ang 12 ng Unang Korinto sa English. 8.
For to one is given by the Spirit the word of wisdom, to another the word of knowledge by the same Spirit.
Ayan. Binibigay yung knowledge, yung wisdom and knowledge sa church by the Spirit. Bigayan, hindi yan nakukuha basta, bigayan. Pag hindi binigay, di mo makukuha yan eh. 19:11 ni Mateo. Sa English.
But he said unto them, All men cannot receive this saying, save they to whom it is given.
So, binibigay talaga yon. Samantalang yung knowledge in the general term, nakukuha yan sa school, sa mga dalubhasaan, sa mga pamantasan. Pero yung knowledge at saka yung wisdom sa Biblia, binibigay ng Diyos yun.